Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
So good morning mga katropa. Ah, isa na namang bonding ng pamilya ang ating masasaksihan. Papunta kami pala sa ano, mami?
Manila East Arcade one in Taytay.
Oo, sa Taytay Public Market, malapit, no?
Malapit.
Ah, nakita kasi ni ate na marami daw doon bilihan ng mga gadget. Mga iPhone, ah, iPad, tablet, et cetera.
iPad, tablet.
Android, no? Mga ganun, no?
Mm, mm.
So, magagamit yon sa school na, ni ate, school ni ate. Ah, tingin-tingin din tayo para makabili ng mga magagamit natin cameras, phone para ano, magamit natin sa vlog natin, okay. So, Azriel, say hi na. Hi. So, magkita-kita na lang po tayo doon mamaya at tutukan po natin. Salamat, Bozz Jhay Entertainment. Lika at pasyalan natin, bisitahin natin ang sikat na sikat at dinadayo ng lahat. Murang mga gadgets dito sa Taytay Rizal, Bodega ninety-nine. Manila East Arcade one. So guys, andito na tayo sa Bodega ninety-nine. Sa ako nito hats, pinakamurang bagsak presyo ng mga gadget, mystery box, laptop, watches, et cetera. So tara, pasukin natin ang building nila. Dito lang matatagpuan sa Manila East Arcade, second floor, Taytay Rizal. So tara.
Gusto lang.
Punta na lang kayo ng maaga para at least eh, di na kayo pipila. At sure daw talaga na maraming maraming tao dito pumupunta. Siyempre, kagaya natin para makahanap ng mura at time-tested, quality-tested products. Maraming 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 salamat. Ito si ate at ate, hi.
Hello po.
Hi. Ito yung mga iPhone nila.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hindi ko na sasabihin yung mga price pero makikita naman.
Ate, shoutout eh.
Ano na itong
Shoutout po sa mga viewers and followers po ni Kuya.
Ah. Ah, Bozz Jhay Entertainment, ate. Bozz Jhay Entertainment.
Boss, and Bozz Jhay Entertainment. Hello po sa mga followers nyo.
Okay. Salamat.
Magbabalik po dito po sa likod. Check, check.
Dito tayo ngayon sa Taytay.
Hindi, mamaya mo na. Hindi pa. Ito yung
ninety-nine Bodega. Napakamura rito. Hindi ko na sasabihin yung mga presyo. Pero punta na lang.
Daddy, okay na yung blue sa'yo?
Okay na yung blue, okay na. five G yan eh, no? Punta kayo dito mga tropa. Uh, samahan nyo kami uh, magtingin-tingin at mamili. Para sa pamilya, para sa mga anak. Napakamura ng mga bilihin dito. Mabait, mababait ang mga tao dito. At sumasagot sa mga tanong ng lahat. <clears throat> Ngayon si Mami, tsaka yung anak ko. Bumibili na sila ng mga needs nila.
Lalabs, wait to.
Ay, ate.
Hmm. Ah, ah.
Nag-buy kami ng tablet para kay ate. At syempre, mga camera natin pang support sa pang vlogging natin.
Ayan, nilalagyan na si Nilalagyan ng si card. Ah.
Ah, meron sila mga buy one take one dito. Bibili kang cellphone, meron ng speaker na kasama.
Para lagi na kami dito. Kasi para alam pag naalala eh.
Budget friendly.
Ilan na lang? Ayun o. Ay, meron ba kayo na?
Punta lang kayo dito sa Bodega ninety-nine. Makikita dito sa uh, Manila East Building. Manila East Arcade Building. Uh, meron din silang mga relo, mga watches.
Um, ito po. Ito po, ito po five G po siya. Ito po Pro lang po. Hindi po. Um, ito pong ano po, seven,
Huwag niyo pong anuhan yung aircon. Paano na lang yung bata?
seven two nine nine po. And then ito po,
So, meron dito mga four G, five G,
eight seven nine nine.
Android ten, Android thirteen. May mga laptop din at
Online, ayun po, meron po kami sa ano, online games na uh, tablet po. Nasa unahan po.
mga iba't ibang mga gadgets dito. Libre bukas para sa mga warranty nila.
Online games po. M L pwede. Like Roblox.
Oh, nagbabayad na sila ron. Pambayad na daw. Sa akin pala manggagaling yung pambayad.
Kunyari, may bus, may basag.
May payment na sila. At happy na si baby.
Super big sale.
Thank you po.
Bodega ninety-nine, Sako ni Norhats. Bodega Gadgets. Dito lang sa Taytay, Rizal. Bye-bye. Kailangan pala pag pupunta ka dito eh sobrang aga mo. Kasi kung malilate ka, sobrang haba ng pila. At lahat nag-I T T siya. Pumipila talaga para makapasok lang. So once na makapasok naman kayo, sulit naman. At sobrang mura, mababa ang mga presyo. At pati ang mga bulsa natin ay matutuwa para sa ating mga anak.
Uy, shawarma, shhh! At kami nagutom, kaya kakain muna sa Gedli. Sila pa ba ni Miss K at Mister D? Masyado tayong showbiz niyan. Tara, kainan time na nga.
Kami ang Bozz Jhay Entertainment. At follow nyo kami sa aming Facebook page
And YouTube channel.
and YouTube channel. So please like, share, and subscribe. Bye!
Bye-bye!
Bye!